Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini. Ngayong Pebrero 14, isang espesyal na araw ang bumabalot sa iyong enerhiya, minamahal na Gemini. Ang diwa ng araw ng mga puso ay nagdadala ng isang mainit at masayang alon ng damdamin, at ikaw, bilang isang likas na mapagmasid at masayahing individual, ay nagliliwanag tulad ng isang ningas na kandila sa isang tahimik at maaliwalas na silid. Ang iyong mabilis na pag-iisip, matalas na dila, at mapang-akit na personalidad ay lalo pang nangingibabaw ngayon, hinahatak ang mga tao patungo sa iyong enerhiya at sinisindihan ang spark ng mga makabuluhang koneksyon. Ito ay isang araw ng posibilidad, ng mga bagong pag-uusap na maaaring magbukas ng mga bagong pananaw, at ng mga simpleng sandali ng pag-uusap na maaaring maging pundasyon ng mas matibay na ugnayan. Sa hangin ay naroon ang enerhiya ng pagmamahal at paglalim ng koneksyon, at hinihikayat kang samantalahin ito. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin, Gemini, dahil ang iyong mga salita ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa puso ng iba. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mahalagang bigyang pansin ang mga kaisipang pumapasok sa iyong isipan, lalo na sa mga sandaling pakiramdam mo ay pinipilit ka ng iyong mga saloobin o emosyon na gumawa ng mabilis na desisyon. May mga pagkakataong mas maganda ang pagninilay at pagninimbang bago kumilos. Sa pamamagitan ng isang maikling sandali ng pagninilay, maaari mong gabayan ang iyong sarili patungo sa mas makahulugang karanasan at mga ugnayan na mas may lalim. Ang impluwensya ng buwan sa Virgo. Sa ilalim ng enerhiya ng buwan sa Virgo, isang malakas na pagnanasa para sa kaayusan at kalinawan ang maaaring bumalot sa iyong diwa. Ang iyong isipan ay likas na puno ng mga ideya, at minsan, ang pagiging mabilis mong mag-isip ay nagiging dahilan upang ikaw ay makaramdam ng kalituhan o pagiging sabik. Gayunpaman, ang enerhiyang dala ng Virgo ay maaaring makatulong sa iyo upang ayusin ang iyong mga iniisip, magbigay ng direksyon sa iyong damdamin, at bigyan ng estruktura ang iyong mga plano. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong nais mong linisin at ayusin ang iyong kapaligiran.
Ang iyong tahanan, opisina, o kahit ang iyong digital space ay maaaring magsilbing salamin ng iyong panloob na estado. Ang isang maayos at malinis na kapaligiran ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa buhay, kaya't gamitin ang araw na ito upang alisin ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Maaaring ito ay mga lumang alaala, negatibong kaisipan, o kahit mga bagay na pisikal na nagdudulot ng kalat sa iyong paligid. Ang paggawa ng maliit ngunit makahulugang pagbabago sa iyong espasyo ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong sigla at inspirasyon. Ang isang sariwang paligid ay maaaring magsilbing daan upang makapasok ang mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay, na magdadala ng kalinawan at kasiglahan hindi lamang sa iyong isip, kundi pati na rin sa iyong puso. Pagpapahalaga sa maliliit na bagay at ang kahalagahan ng pagmamahal. Sa isang araw na puno ng romantikong enerhiya, maaaring maramdaman mong ang pagmamahal ay ipinapakita sa malalaking paraan, mga mamahaling regalo, magarbong sorpresa, at engrandeng pagpapahayag ng damdamin. Subalit, ngayong araw, hinihikayat kang pagtuunan ng pansin ang mga simpleng kilos ng pagmamahal na may dalang mas malalim na kahulugan. Isang ngiti mula sa isang estranghero, isang masayang pag-uusap sa isang kaibigan, o isang tahimik na sandali kasama ang isang minamahal, lahat ng ito ay may kakayahang magbigay ng init sa iyong puso. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang ibinibigay, kundi sa kung gaano ito katapat at kung paano ito naipaparamdam sa iba. Gamitin ang araw na ito upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang mensahe ng pasasalamat, isang tawag sa isang matagal nang hindi nakakausap, o isang simpleng yakap na may kasamang matapat na damdamin. Tandaan na ang maliliit na bagay ay may kakayahang magkaroon ng malaking epekto sa puso ng isang tao. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, katalinuhan, at katapatan. Ang pagsusuot ng kulay asul o pagdaragdag nito sa iyong kapaligiran ay maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang kalmado at malinaw na pag-isip. Ang iyong maswerteng numero naman ay 8 at 3. Ang 8 ay kumakatawan sa balanse at kasaganaan, habang ang 3 ay sumisimbolo sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Sa pagsasama ng dalawang numerong ito, ipinapakita na ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang lumikha, makipag-ugnayan, at ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagbabahagi ng isang positibong mensahe sa ibang tao.
Maaari itong sa pamamagitan ng isang sulat, isang mensahe, o simpleng pagbibigay ng papuri. Ang pagpapalaganap ng positibong enerhiya ay hindi lamang makakatulong sa iba, kundi magdadala rin sa iyo ng higit pang kaligayahan at kasaganahan. Payo at pangwakas na mensahe. Gemini, ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mahika, at ang pagmamahal ay isang di mabilang na kayamanan na nasa paligid natin sa bawat sandali. Ang pagmamahal ay hindi lamang nasusukat sa mga engrandeng kilos, kundi sa mga simpleng sandali ng pagpapahalaga at pag-unawa. Sa iyong pagiging bukas sa mundo, tandaan na balansihin ang enerhiya ng pagbibigay at pagtanggap. Huwag kalimutang bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga, magnilay, at muling kumonekta sa iyong sariling puso. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili, mas marami kang maibibigay sa iba. Huwag matakot sumubok ng bago, makipagkilala sa ibang tao, at ipahayag ang iyong damdamin. Ang mundo ay isang entablado kung saan ikaw ang bida sa iyong sariling kwento, kaya't isulat mo ito ng may kasiglahan, pagmamahal, at inspirasyon. Ngayong araw, hayaan mong ang iyong puso ang manguna sa iyong mga aksyon. Buksan mo ang iyong sarili sa pagmamahal, sa mga bagong posibilidad, at sa mahika ng bawat sandali. Magtiwala ka na ang universo ay gumagalaw upang ibigay sa iyo ang mga bagay na tunay mong ninanais at nararapat. Maging masaya, maging mapanuri, at higit sa lahat, maging ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.